Magandang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Nandito kami sa aming mga sisiw area kung saan binabagsak na namin sa lupa ang mga pwede nang ibagsak sa lupa.
<laughs> Ibagsak.
Dahil medyo malalaki na eh. Yan. Para madali silang maka feel ng lupa. Ngayon, kung mapapansin nyo,
May nakahapon dun.
meron akong isang precious na nilalang.
<laughs>
Si Rudy, nagkaroon ng sakit, pero nakabawi na yan, oh. Bawing-bawi na. Pero kahapon, tsaka kaninang umaga, kahapon, ano yan, matamlay. Kahapon, matamlay siya. Pero hindi ko pinansin, akala ko dahil hapon lang. Tapos kaninang umaga talaga nakaganon siya. Sabi ko, patay, precious to. Mahirap na. May natira pa akong gamot na ginamot ko rin kay Crocodile. Nung naganyan din siya, nanamlay din. Premoxil. Paracetamol to. Tylosin, amoxicillin, paracetamol. Ito yung ginagamot namin kay Crocodile. Ay, kay favorite dati. Ilalagay namin yung picture sa pinaka, ang tawag dito?
Thumbnail?
Thumbnail para makita nyo. Premoxil. Tira ko to kay Crocodile. Buti meron ako. Kagad ko siya napainom.
So, nagamit na yan ni Favorite at saka ni Crocodile.
Oo. Nagamit din ng Cobra yan.
Ay, oo.
Ni Nigel.
Ayan. Si Nigel. Yan si Nigel.
Nawala siya ng maga. Maraming ginagamot to. Itong Premoxil. Kasi, kaya nagaganyan yung mga manok dito. Dahil sa lamok. No, kayo mga kaibigan, kung ang lugar niyo ay malamok, tinatamaan tayo ng ganyan, namumutla. Pero dapat agapan lang.
At nalulungkot.
Naagapan ko to. Very good, di ba? Ngayon, ito. Ha? Ang pamagat niya. <laughs> Nakakatuwa. Ito isang katol. Brand ng katol. Ito ay sinabi sa akin, suggestion ni Bapa Manny. Yung isang tiyuhin ko na nagmamanok na aking isa sa mga mentor ko. Tatlo yan eh. Na nakatira siya sa bundok. Diyan sa bundok Arayat. Diyan siya, mayroon siyang farm diyan. Hindi ko pa napuntahan yung farm niya mula nung tinayo niya yung farm niya. Dahil maliligaw ka. Walking lang dyan, walking. Walang sasakyan. So hindi pa ako nakapunta dyan. Marami daw lamok dun sa kanila. Pagdating ng ganitong panahon, yung pababa na yung araw, lalabasan na yung mga lamok. Ang lalaki daw ng lamok sa bundok. Ang sakit, mangagat. Ito yung sinabi niyang ginagamit niya sa mga alaga niyang mga sisiw. Yung mga nakakawala niya, yung mga naka-range niya, humahapon niya sa mataas na mataas na puno. Siguro wala nang gano'ng lamok doon sa pinakataas. Kaya okay lang. Pero yung mga sisiw niya na naka-pen, tsaka yung naka-brooder, Wala naman kasing ilaw dun eh, sa bundok eh.
Mm.
Walang ilaw, so hindi nakikita nung... Pag may ilaw yung mga sisiw, pag may pumasok na lamok, pag aagawan nila eh, mamamatay lamok. Pero since wala silang ilaw, madadali yung mga sisiw. Kaya, eto yung ginagamit niya. Pamagat niyan, wawang. Nabibili to sa mga Chinese store o mga basta mga uso ngayon na oh, yung tiyanggi-tiyanggi na mga bagay-bagay na nakapwesto.
Stores. Maliliit na stores.
Wawang ang pamagat. Sinubukan ko itong gamitin doon sa kusina namin habang kumakain kami. Hindi ko natiis. Napakabagsik ng amoy, pang outdoor.
Pang outdoor siya, oo.
Oo, effective naman. Nakita ko, nilagyan ko si Bradley na wala yung mga lamok.
Bradley.
Tapos si Crocodile, marami siyang kagat na lamok. Ngayon, nababawasan na. Ngayon, itong mga to kasi naglalagay lang ako dito isa. Minsan, hindi nakakaligtas yung iba. Marami makukulit ng lamok. Ngayon, maglalagay na ako dalawa. Kasi mahaba na itong lalagyan na namin ng pen hanggang doon na eh. May sisiw na si Favorite.
Favorite.
Oh, pasadaan mo yung mga sisiw natin kung sino-sino para makita. Sige, sabihin mo kung
Ito yung bahay ni Nigel. Nigel! Ayan siya, oh. Yan siya. Yung nakikipansin.
tabi ni sino bodyguard?
Ni Hawk. Tatay niya.
<laughs> Hindi, lolo.
Ay, lolo niya pa pala.
Anak ni Macho Guapito yun.
Lolo niya si Bibi Hawk. Kalain mo yun, Bibi Hawk, mayroon ka ng apo? Tapos ito, linyada nila, Dracula.
Batch ni Dracula.
Oo, batch ni Dracula to.
At saka yung twins. Yan, twins din. Magmukha sila.
Oo, yan. Tapos, syempre, yung may sakit, masakit yung ulo niya, si Rudy.
Yung may sakit. Pero nag-recover na.
Yes.
Kanina hindi ganyan yan. Kahit lapitan mo, hindi siya umiimik.
Tapos yung ating mga magagandang dalaginding.
Oo. Tapos yung mga bagong sisiw.
Tapos, syempre, yung bagong sisiw ni Favorite.
Ayan.
Ayan, o. <laughs> Karami. Hi, Favorite. Ayan. Tapos, syempre, mapapahuli pa ba si Kobe? So, bali, maglalagay ka dito ng katol, no? Sa kanila.
Oo. So,
At saka, hindi naman malapitan yung katol, eh, kaya okay lang sa kanila.
oo, okay naman yan sila. Kesa naman sa mamalaria sila. Pagkasakit na lang sila sa baga. <laughs> Hindi.
<laughs>
Joke lang. Hindi naman magkakasakit sa baga. Well, papakita ko sa inyo, papakita namin sa inyo kung ano ang paglalagay. Anong itsura ng gabi na may katol. Ha? Abangan.
Abangan.
Kapag gabi na, siyempre, activate. Activate the anti-lamok mechanism. <laughs> Oh, ito na yung wawang. Oh, saan ka pa? Mga manok namin kinakatol. 25 pesos lang ang isang ganito. Ang laman nito ay 10.
So, oh, dalawang katol kada araw.
Do the math.
So, pwede ng 5 days. <laughs> Kung gusto mong maging malusog ang mga manok mo, hindi sila magkaroon ng malaria, eh, siyempre gagawin natin lahat, no?
Basta wag lang pinakamalapit. Siyempre may space pa rin.
Oh, para hindi talagang, ano, mabisa to sa lamok. Napakabisa.
Kung matatanggal mo siyang hindi punit.
Kaso, napakalutong. Mahirap siyang basta-basta tanggalin.
O, tingnan ko na muna dito habang nandyan ka.
Yan, natutulog na yung mga, ay, nagising na.
May natutulog, oh. Merong gising.
Tapos gaganito mo lang yan.
Ah.
Pagsamahin. Yun. O, ayan. Make sure na talagang naapoyan na para hindi biglang mamatay kapag
Nanginan.
iniwanan mo, biglang hindi mo alam na hindi pa pala siya talaga nakasindi. So, dito magdadalawa ko kasi mahaba na yung kanilang lugar.
Lugar.
Saka mas maraming mga maliliit ngayon eh. So, ganito lang ginagawa namin. Ilalagay mo lang yan sa lalagyanan. Siyempre. Yun. Tapos, para cover na yung tatlo, baga, dito. Yan, okay na dito. Tatlo. Kasama na si Hulk, pati yung dalawang pen. Tapos dito, ganito rin.
Diyan na.
Dito, dito. Malalayo naman sila eh. Oh, dito.
Ayusin lang pagkakalagay. Kailangan di mapatay na.
Oh, yan, oh, yan. Yan, sakop na yung tatlong pen dyan.
Okay.
Nagdalawa na ako dito kasi mahirap na.
Mahaba.
Kasi nag-iisang katol lang kami dito. Tinamaan si Rudy, yung bulik namin. Kaya, nagpainom ako nito. Di ba? Kaya yung dalawa na. Sigurado, lamok! Di pala yung slogan, iba pala yun, no?
Siguradong.
<laughs> Iba pala yun. Ano yun eh? Dragon Katol.
<laughs>
So dito, naglalagay lang ako isa. Kasi nga dahil sa itong mga sisiw, hindi inaalala yan eh. Dahil pag pumasok ang lamok dyan, kain ng lamok.
Kain.
Ito, tatlo sila. Si Lady Blue, tsaka si Crocodile, tsaka si Bradley.
Tsaka si Bradley.
Naglalagay lang ako isa. Doon halos sa pagitan. Isa lang nilalagay ko dyan. Dito ako banda naglalagay.
May lupa. Kasi hindi ako muna para masaya. So ito na yung last na ilalagay ko. Ayan. Dito ko siya ilalagay. Lahat na yan
Kakatulan.
mapoprotektahan na lahat yan. Ito naman eh umaabot ng 8 hanggang 10 oras.
Depende sa hangin.
Oh, dun nga sa ano, 10 hours siya eh, 10 hours. Pero depende sa akin, pag mahangin, mas mabilis siya. Kapag tahimik, okay lang siya, ganun. 10 hours, 8 to 10 hours. Pero kapag ordinary, 8 hours, yan, kaya niya. Ngayon, gabi na. Kapag gabi, si Crocodile, yan ang dilema niya. Yan. Maligalig, hindi siya humapon kaagad.
Kasi ng chicks niya pa.
Meron na, nandun yung kanyang girlfriend eh. Ang girlfriend niya, exclusive lang sa kanya yan.
Sumisipat na.
Walang ibang magi-girlfriend dyan kundi siya lang. Oh. So yan ang aming pangontra sa malaria dulot ng mga lamok. Wawang katol. <laughs> Saka yung aming gamot na Premoxil. Premoxil 500. Yan ang pamagat niya. Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam. Init ah. Kahit ano, init ah.
Paalam! Wow.
Pinagpapawisan na ang aking beauty. Yeah.
Bye!
Bye-bye. Crocodile, humapon ka na. Gabi na.